Hello, hi guys! Magandang hapon sa inyong lahat. Um, this is Gina Rodriguez from Maestra Ganda Channel, a faith healer, also tarot reader. So ngayong hapon, natatagan natin ang sabihin sa iyo ng ating mga gabay. So this is a weekly gabay for the month of April ten hanggang April sixteen for the sign of Cancer. So Cancer, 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 welcome, welcome to my channel. Ano kayang messages, advices ng spirit guides ang ating masasagap for today's video? Kano naman kayang energy or kaganapan sa buhay ng mga Cancerian ang ating mahagilap? So guys, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel and hit the notification bell for more videos update. Because maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalong-lalo na ang hindi nag-i-skip ng ads naway pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal, siksik liglig na gumapong na biyayang manumbalik sa inyo. So let's see what is the messages, advice sa iyo ng ating Angel Spirit. Angel Spirit, please give me information for the sign of Cancerian. So ano kayo messages and mensahe ang ating mahagilap? So there's an Ace of Swords. There's a breakthrough. No? May mga bagay na magtatagumpay ka dito. There's a new insight. May mga bagay o pasilip dito na mga bagong ideas or plano, no? At may mga bagay dito na pangitain or ipapakita sa'yo, no? May mga bagay na ipapaalam, no? Kung paano ka um, magsasucess or paano mo panghahawakan yung success na to. No? Or either um, kung ano yung pagdadaanan mo, no? Para mag, kumbaga, kumbaga sana maglilinaw siya unti-unti. Ganon. At the same time, there's a the Three of Swords in reverse. So there's a releasing, releasing for the pain, no? Kumbaga makaka-recover ka na sa mga uh, pighati or um, mga sakripisyo, no? Or either sa financial crisis or um, for um, heart pain, no? And a body pain. So there's a recovery. At the same time, there is an, a Six of Cups. Uh, this is the um, something um nostalgia or something uh, memories or either um reminisce and or something um uh, magdadala sa'yo ng healing process, no? So, unti-unti ng paghilom. And of course, there's a Ten of Pentacles with a long-term success and long-term investment. Ibig sabihin, meron dito pang matagalan. So, um, it's either um, financial windfall or financial security. At the same time, meron dito inheritance or pamana. Or may mga bagay na makukuha ka. It's either an um, uh, pensions or either on Yung sa fertility, yung pag ano sa pag, pagbubuntis, yung gano'n, no? Um, fertility ba yun? Or something? So let's see additional messages. And because there is a Ten of Cups with a happiness. No? At the end of the time, magiging maligaya ka dito, magiging masaya ka dito. There's a divine love. And because let's see what is additional messages. And because there's a Six of Swords transition at makakaalis ka na sa situation at unti-unti ng um, paglaya, no? At pag-alis sa mga iisipin or mga problema pinagdaanan mo. Unti-unti ka nang uh, makaka-recover. So let's see what is the Ace of Swords. And because there is a, the King of Wands by control. No? Control mo ang iyong emotions, no? Kumbaga sinasabi sa'yo dito, uh, this is the look at the bigger picture. Tingnan mo yung magiging possibilities. O yung mga uh, magiging magandang kahihinatnan. So let's see what is the Three of Swords in reverse. So there's a Hierophant for a lesson learned. May mga bagay na kailangan matuto ka na. No? Sa lahat ng mga pinagdaanan mo, kailangan mo ng um, pakakatandaan, no? Sa mga bagay na baka maibalik, baka mabalik ka ulit sa, sa sitwasyon, no? Kailangan iwasan mo yung mga ganito, ganyan, di ba? Kumbaga matuto ka na para hindi na bumalik ulit yung cycle, no? Kung saan ka nahirapan, di ba? So let's see what is the Six of Cups. And I guess there's a High Priestess. So there's an um, intuition and mystery and secrets, no? Marami mga bagay na parang tinatago mo, no? Tinatago mong sakit at um, paghihirap, no? Mga pinagdaanan mo sa nakaraan. At sinasabi dito, makinig ka sa inner voice. This is the higher power. Na parang kinukonvince ka na you need to pay attention. Na kailangan mo ng um, kalimutan or kailangan mo ng um, tumalikod sa nakaraan. So let's see what is the Ten of Cups. So, at Ten of Pentacles. So there's an Eight of Wands. So for there's a travel and fast communication and fast movement. Now there's a messages na hinahatid sa'yo na magkakaroon ka ng something um well, something of financial security. At magdadala sa'yo ng long term to. It's either uh, there's a travel by um business trip or um, business uh, trabaho, ganon. Or either um there's a change, no? May mga pagbabago dito na parang mae-excite ka. So let's see what is the Ten of Cups. At the same time, there's a Three of Pentacles for collaborations. Kailangan na, kumbaga, alam mo sa sarili mo kung sino yung pakikipag, uh, yung pag, uh, kung sino yung kakausapin mo, no? Kung sino yung pakikisamahan mo. Kumbaga, dapat masaya ka at the same time. And of course, uh, maging, mag-ingat ka na lang sa mga ano, kasi minsan kasi, kumbaga may mga tao sa paligid mo na tinatraydor ka, even your friends related sa'yo, no? Kumbaga sinasabi dito na kailangan yung emotion mo, no? Kumbaga kontrolado mo, na hindi ka gaano nga mag, man, kumbaga magtitiwala. No? So let's see what is the Six of Swords. And because there is a Queen of Cups for healing. May magkakaroon ka ng healing dito, guys, at unti-unti ng paghilom, no? So let's see what is the Ace of Swords because the King of Wands.
And because there's, there's, there's a strength card, confidence, no? Kumbaga, the more na confidence ka, the more ka magsasucess. Unti-unti yan pag um, makikita mo yung magiging possibilities. At the same time, there is another Magician for the Three of Swords, and because the Hierophant. Kumbaga, this is a power by God, na kumbaga may mga bagay na binibigay sa'yo para matuto ka. Pero at the same time, makaka-recover ka naman na. No? Kumbaga, naka-recover ka na from the pain, from a worries, from um, crisis, no? From a trauma, no? Kumbaga sinasabi dito, this is a religious factor or something, a religious beliefs or something traditions. Na sinasabi sa'yo dito na kung hanggang saan ka kakapit, na minsan yung paniniwala at pananampalataya mo, sinusubok din yan. So let's see what is the Six of Cups. Because the High Priestess. Because there is a Four of Pentacles. Protect your power, protect your energy. Na dapat protection mo yung sarili mo. No? Laban sa multo ng nakaraan. Kasi minsan, um, yung mga nakara- nangyari sa nakaraan ay hanggang ngayon hindi mo pa rin nakakalimutan. Which is yung nagsisilbing blockages mo. So let's see what is the Ten of Pentacles and because the Eight of Wands. So there's a the World card. I told you, so may travel ka talaga. Makakapag-ibang bansa ka this time. Makakaalis ka na. Or either may hinihintay kang documents or something papers, makakaalis ka na. So let's see what is the Ten of Cups and the Three of Pentacles. So there's a Nine of Pentacles. So there's a blossoming abundance. Pag may, pag, may paglago, may pagyabong, no? Kumbaga dito na yung, dito mo na matutuklasan na maaari magiging masagana ka na. Diba? Sa dami mo pinagdaanan, sakripisyo, paghihirap. So ito na yung malalasap-lasap mo na ang tagumpay. And because the Six of Swords and because the Queen of Cups. So there's a Four of Wands. So there's a wedding. There's a celebration. Homecoming. No? At sinasabi dito, there's a family gathering. Or else, there's a Four of Wands para represent the twin flame energy or soulmate connections. Maaaring sinasabi dito na maaaring magtatagumpay ka na. At talagang there's a senyales na, na talagang nagkakaroon ka na ng transition, na malaking pagbabago, na unti-unting pagbabago, no, na makakalaya ka na sa bangungot at mga mga nangyari sa nakaraan mo. So let's see what is addition messages for the outcome. Sa outcome is the Wheel of Fortune. See, there's a turning to your favor. Ang pag-ikot ng roleta ay pag-ikot ng kapalaran mo. Ito na yung sinasabi na tatadya ka na sa eksena na to, na ito na yung muling pag, pagyabong mo, no? Kumbaga, kung kailangan mo ng uh, mag, there's a say, uh, say yes, big change, uh, to the big change, no? Kailangan, kailangan ka na mag, mag um, kumbaga, umoo na muli ka na magtatagumpay at muli ka na makakabangon, 'di ba? Walang pagsuko. Kailangan ito na ang pagbabago at muling pag-ikot ng kapalaran mo. At sinasabi sa'yo dito, this is a good luck. And there's a life cycles. And of course, there's a destiny. The universe is in control. Changes and cycle, karma, unexpected cycles and events. So let's see additional messages.
And because there's a Queen of Swords, there's is the bigger picture. No, dapat tinignan mo dito na yung magiging possibilities mo. No, yung lagi mo pakakatandaan. Huwag kang masyadong pala desisyon or huwag kang masyadong, um, kumbaga hindi mo iniisip yung mga mangyayari, ha. Kailangan lagi mo pakakatandaan yung magiging posibilidad. So let's see what is additional messages about sa career. Sa career mo, there's a Page of Cups by intuition. Na makinig ka sa intuitions mo. At the same time, there's the hingin, baguhin mo yung perspective mo pagdating sa career. Pagdating sa mga pera or finances, kailangan trabaho is trabaho, negosyo is negosyo. Walang kamag-anak, walang kahit na sino dyan. 'Diba? Kailangan panghawakan mo pag business is business. So let's see. Walang kaibigan, walang kaibigan dyan, guys. Uh, additional messages about naman sa, sa love life. So there's the Five of Cups. And of course, the Two of Pentacles, no? Kumbaga may mga regrets or something, failure or disappointment or um, rejections na nagaganap dito. Kumbaga may mga bagay na kailangan mong piliin, no? Timbangin, no? Kung ano ba talaga yung mahalaga. Kumbaga sinasabi dito, may mga bagay na hindi talaga appropriate sa'yo, hindi tugma, no? May mga bagay talaga na kailangan mong timbangin at alamin kung sino talaga yung tutugma sa puso't isip mo at kaluluwa mo. Or else, kumbaga dun sa um, mindset mo or something dun sa perspective mo, no? Same dapat kayo ng eksena para nang sa ganun there's a give and take na pagdating sa love life. So let's see additional messages about naman sa health. Sa health mo, there's a Seven of Pentacles. There's a harvest time. So it's either consequences or harvest time na yung ginawa mo or yung tinanim mo. No? And at the same time, there's a King of Swords. Oh, see? May pag-iwas. Stop the pattern. No? May mga bagay dito na dapat nagbigay sa'yo ng mental clarity na may mga bagay na kapag bawal ay bawal. No? Kasi at the end of the time, lahat ng mga kinain mo, lahat ng ginawa mo ay makukuha mo yung what you deserve. So, ibig sabihin may mga bagay na kailangan kang iwasan, tigilan, lalo-lalo na kung makakasama sa health mo. Diba? So, let's see guys now, what is the magical fairy messages? Four magical fairy messages represent what? Vegetarian. So, kailangan mo na fruit and vegetables dito, ha? And of course, let's see additional messages. And of course, with, and of course, you desire is within reach. Now, have faith as everything is working in your favor. So, see? Kumbaga sinasabi dito, magtiwala ka lahat ng, lahat daw ng mga, mga bagay na gusto mo ay talaga makukuha mo. No? At papabor din sa iyo ang sitwasyon. Kaya kailangan, um, grind lang ng grind, keep going, no? Walang susuko, walang hihinto. Hanggat uh, malinis ang intention mo at maganda yung hangarin mo sa buhay mo. And of course, to your family, magaganda ang eksena mo. So let's see what is the Yin and Yang Oracle card. And of course, there is some triggers na minsan nag-triggers yung complication na nangyayari sa'yo.
Ano ba yung, ano ba yung nagtitriggers? Ano, because there's a self-worth. Tingnan mo dap- dapat yung halaga mo. Na minsan mahalin mo yung sarili mo. Minsan siguro nakakalimutan mo yung sarili mo dito. And there's a decision, no? Kailangan mo na magdesisyon. And because there is a contract, career, and commitment. Dapat marunong ka mag-commit, no? Lalo na sa mga bagay-bagay. Pag, um, kapag talagang inano mo, no? Pag pinangako mo, pinag, uh, talagang gusto mong gawin, gawin mo. Hindi pwede pabago-bago utak. Ha? So let's see what is the synchronicities. And because there is a ready, kailangan maging handa ka. And because there is an intuition, na pumapasok to sa, yung, sa intuitions mo. It's either a predictions, premonitions, and of course visions, no? And uh, astral travel, and there's a faith. Talaga sinusubukan ng pananampalataya at tiwala mo dito. Na kailangan mo maniwala at magtiwala lahat ng mga nangyayari sa buhay mo ay may ibig sabihin at may halaga. So let's see what is Archangel Raphael. Messages for you is um stretch. No? Kailangan mo mag, ano, mag-unat-unat ng katawan dyan, baka puro ka higa or puro ka upo. Kailangan mo rin mag-inat-inat, no? And of course, there is a do, do more research, no? Kailangan mong alamin yung makakabuti at makakaganda ng eksena mo, diba? Kailangan mong tumuklas ng mga panibagong eksena na magkakaroon ng development or trans, trans, um, transition sa buhay mo, no? Or something, um, evolution. So let's see what is additional messages for Angel Spirit for the chakra. For the chakra, guys, so there's a perception. See, yung mindset mo, no, kailangan mo nang baguhin yung iba dyan. And of course, there's a perfections na kailangan um, organize more. Parang something organization nakita ko dito, kailangan ayusin mo, ay set, set aside mo, or set, iset mo yung mga bagay-bagay na kailangan mong, o yung kailangan mo talaga. And there's an expansion, no? Palawakin mo ang kaalaman mo. So let's see what is the Moonology. And of course, the conclusion are within reach, no? Yung hinala mo ay maaaring tama, no? Yung iniisip mo ay maaaring tama. And because the personal issue reaches resolution, no? Yung mga problema mo, now ay maaaring masolusyonan na. At the same time, guys, so there's um balance spiritual and practicality. So, kailangan mo maging balance. So let's see, what is additional messages for Angel Spirit? And because there is a messenger, not something a balance. And of course, sinasabi ito, may mensahe sa'yo ang ating universe na parang gusto na sinabi niya na kailangan mo maging balance sa emotional, practical, physical, material. No? And because there's um, the create severing by conflict. Baka yun yung nagbibigay complication. Yung minsan nawawala ka sa wisyo o nawawala ka sa, sa ano, focus. Additional messages.
And there's a stretch, a strength, na kailangan mo maging malakas. <coughs> May ganda nga na naman lalamunan ko. Additional messages. And of course, there's um career change, na may mga bagay na kailangan mong baguhin. Baka hindi na makakabuti yung career na yun sa'yo. So, baka may kailangan ka pang tuklasin sa sarili mo. And there's a speaker, no? Some of you guys na marunong ka dapat makinig, marunong ka dapat, um, kumbaga tumanggap. So let's see what is Archangel um, Michael messages. And of course, there's um, be gentle with yourself. No, huwag mo masyado pinipressure yung sarili mo. Hinay-hinay lang. And believe and trust. So, kailangan mo maniwala at magtiwala. At the same time, Romance angels are helping you. Pagdating sa relasyon, pagdating sa pag-ibig, ay tinutulungan ka ng ating Archangel Raphael Arch at ang Archangel Michael na para matuklasan at malaman kung sino talaga yung para sa'yo. Kumbaga, there's a, ito ay sinasabi ko, there's a soul contract or something, soulmate connections. Maaaring darating to on the right time, in the, in the perfect timing. See, there's a one four three for a time ngayon na one four three na talaga nire-represent dito guys na I love you. Oh my God. And there's a service na maaaring sinasabi dito na um, kumbaga, it's either a public servant or maaaring marami ka pinagsisilbihan. No? So let's see what is the additional messages for Angel Spirit Guides. And of course, there's a support and guidance. No? Sinusupport at ginagabayan ka ng ating Angel Spirit. At the same time, guys, so there's a self-inventory. Dapat alam mo kung paano mo pagpalawakin ang sarili mo. Paano mo papayabuhin ang sarili mo. Di ba yung skills or something talent mo, i-enhance mo yan. At the same time, there's an, I told you, evolution, no? Ang paglago at paglawak ng eksena or malaking pagbabago na magaganap sa buhay mo. No, unti-unting paano, unti-unting pag, um, pagtuklas sa sarili mong kakayanan. So let's see what is the energy. And there's a victory. So talaga magtatagumpay ka dito. And there's an angel of angel of love. Talagang may meron dito anghel na para sa pag-ibig. Kasi siguro ang love ang kahinaan mo. So, kaya siguro sinasabi there's a love dito. At the same time, there is um, the temple path, discoveries. Marami ka pang madidiscover dito. So let's see what is the Romance Angels. Let's see. Romance Angels represent what? And of course, there's a passions, no? Allow your heart and uh, soul and to sing with the joy. So, kumbaga, enjoyin mo lang yung pag-ibig na yan. At the same time, there's an information with um, codependency, something addiction are affecting to your um, romantic life. So, ibig sabihin dito, pagdating sa love life, na iwasan mo yung mga bisyo, yung mga walang, uh, yung mga, minsan dito may nakaka-apekto talaga sa relasyon yung, ano, yung pagiging obsessed, um, pagiging, um, obsessions or something, um, um, addiction for, um, ano, for addiction for, um, cigarettes, addiction from, um, from liquor, no?
Iwasan niyo yung mga ganang bagay. So baka inyo nakakasama sa ano, or baka ano ka, no, material thing ka, no, baka yun yung nakakasira. Alam mo yung mga something addic- addiction na simple lang na akala mo it's normal, no. Kailangan mong i-adjust yan. And Jesus' loving quote said, "He that believe on me, the works that I do, shall he do, and greater works that this shall he do, because I go to my Father." So see, lahat daw ng mga bagay daw na naniniwala ka na kaya mo, lahat ng mga bagay na ginagawa mo, ay ayon sa, sa ikabubuti mo at ayon sa ikagaganda ng eksena mo. Kung yan ang mga bagay na yan, alam mo na hindi labag sa ating Panginoon, gawin mo. No? Kasi lahat ng mga bagay na yan ay pagkakaloob sa iyo ayon sa kalooban ng Diyos, kung talaga nararapat, ha? So let's see what is the angel's answer. The angel's answer represent big happy changes. May malaking pagbabago, magandang eksena dito na magaganap. At sinasabi dito na if you believe, no, kung naniniwala ka lang. At sinasabi dito na the promise, no, may mga pinagkasunduan na mm, meron talagang pinangako na kailangan talagang matupad. So let's see, what is the angel's number? The angel's number represent eighteen eighteen for willpower, achievement, success, striving forward, prosperity, and go. Go better is uh, courage, luck. Talaga sinasabi dito na mapapa, wow, significant events are on the cards for you. You will progress in your endeavors and gain new experiences. The right people and resources will put will be put on your path. An excellent proposal or change is coming up. You, you're destined for great, greatness. So see, talagang merong magandang kahihinatnan tong eksena mo. No? Unti-unting pagyabang at unti-unting pagtuklas sa sariling kaalaman at sa sariling um, tagumpay. No? Kumbaga sinasabi sa dito guys na um, kumbaga nasa tamang proseso ka at nasa tamang landasin ka. Gawin mo yung mga bagay na dapat. May mga bagay na kailangan kang iwasan at may mga bagay na kailangan kang alisin. No, talagang may mga bagay na gustong ipaalam sa'yo at talagang nakatadang, nakatadhanang ipaalam sa'yo ang at, ng ating universe na para paano ka mapapalawak at paano ka mapapayabong, no, ng sarili mong kakayanan at kaalaman. So let's see what is the messages of life. Messages of life represent that God sustain me. So sinasabi dito guys, as I turn each day over to God, my worries is And my resistance softness. In the arms of God, I find inner peace even in a challenging time. Today, my faith provides me with a great strength. I welcome all that comes my way, knowing that lo- the love of God sustains me. No, alam mo talaga dito na kaki, uh, nakasama mo sa sa journey mo ay si God. No, alam mo na lahat ng mga bagay na nangyayari sa iyo, na alam mong kapit-kapit ka at hawak-hawak mo ang kamay ng ating Poong Maykapal, no? Lahat ng mga bagay na mararanasan mo ay alam mo mapagtatagumpayan mo. Kumbaga may mga bagay lang talaga dito na na mararanasan mo ang sakit sa sakripisyo, paghihirap, at ang pighati, no? Alam mo at the end of the time na mararanasan mo ang ligaya at kaligayahan at saya na natatamo at matatamo at matatamo mo in the near future. So guys, this is um a weekly gabay for the month of April ten hanggang April sixteen for the sign of Cancerian. So Cancer, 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 maraming salamat for this wonderful reading. So once again, this reading is a general reading lamang. Hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po makaka-relate sa inyo. And comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. Maraming salamat and see you in the next video. Bye-bye and babush!